Nagbalik palengke naman ngayong araw si D I L G Secretary Mar Roxas sa kanyang pagbisita sa Bukidnon. Matatanda ang noong eleksyon two thousand four, e tumatak kay Roxas ang pagiging si Mister Palengke na sinasabing epektibong kampanya na nagluklok sa kanya sa numero unong pwesto sa karera sa pagkasenador. At yan po ang tinutukan ni Salima Refran.
Ito ang patok na patok noong campaign T V ad ni D I L G Secretary Mar Roxas nang kumandidato siya sa pagkasenador noong two thousand four. Nagnumero uno noon si Roxas sa karera sa Senado. At ngayon, nagbalik palengke si Roxas sa pagbisita sa Valencia Central Public Market dito sa Bukidnon. Sa pakikipag-usap sa mga mamimili at nagtitinda, naaalala ni Roxas ang pagiging D T I Secretary noon. Nagbigay pa nga ng price update si Roxas.
Ang uh, baboy dito ay nasa one sixty, ang uh, manok ay nasa one twenty, one thirty. So ito naman ay uh, pangkaraniwan ng mga presyo sa mga produktong ito. Yung uh, sibuyas, medyo mahal sa sesenta pesos, pero kung isipin na ito yung mga buwan na ng tag-ulan, ay uh, medyo nasa lugar din po yun.
Binisita ni Roxas ang palengke bilang bahagi ng B U B o Bottom-Up Budgeting Project ng D I L G. Di tuloy naiwasan na matanong kung binabalik ba ni Roxas ang imahe bilang Mister Palengke para sa eleksyon twenty sixteen.
Hindi naman na nawala sa akin ang pagiging Mister Palengke, ay nag-iba ang aking uh, tungkulin. No? Ganun pa man, sa iba't ibang mga tungkulin ko, ay parati kong uh, inaalala na dapat masigla ang ating mga palengke dahil yan ang sentro de komersyo.
Tuloy-tuloy pa rin daw ang panunuyo nila kay Senadora Grace Poe para maging running mate niya. Kahapon sinabi ni Roxas na sa kabila ng mga kwestiyon sa citizenship ng senadora, naniniwala siyang Pilipino si Poe. Pero patutsada ng tagapagsalita ng katunggaling si Vice President Jejomar Binay, kaya lang daw sinasabi ito ni Roxas ay dahil kailangan niya si Poe sa kanyang kandidatura.
Bakit ngayon lang po sinasabi ni Secretary Mar Roxas na Filipino si Senator Grace? Baka naman he cannot really afford uh, to offend the, the good senator sapagkat uh, up to now ay nasa courting period pa rin sila. Umaasa pa rin si Secretary Mar Roxas na mag-slide down si Senator Grace Poe para mag-Vice President.
I'm not responsible for what uh, Vice President Binay says. Let him be responsible for that. Uh, ang akin naman ay uh, sinasabi ko lang kung anong uh, totoong nasa sa isip ko at uh, diretso naman ako magsalita. Walang ibang uh, agenda yan.
Kasama ni Roxas si D S W D Secretary Dinky Soliman sa pakikipag-usap sa iba't ibang sektor sa Daang Matuwid Dialogue sa Bukidnon State University. Para raw ito mapatibay ang mga programa ng D S W D tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Mula rito sa Bukidnon, Salima Refran, nakatutok twenty-four Oras.